Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayong 18 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Agapito ng Palestrina. Kamusta? Si San Agapito, na kilala rin bilang Agapito, ay isang batang Kristiyano mula sa Palestrina, isang bayan malapit sa Roma, noong ika-3 siglo. Ayon sa tradisyon, siya ay martir sa edad na 15 sa panahon ng paghahari ni Emperador Aureliano, mga taong 274. Siya ay inaresto dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo at sa kabila ng kanyang murang edad, matapang niyang tinanggihan ang anumang pagtatakwil sa kanyang pananampalataya. Sinasabing siya ay dumanas ng iba't ibang uri ng pagpapahirap upang pilitin siyang talikuran ang kanyang paniniwala, ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. Sa huli, siya ay hinatulang mamatay at pinugutan ng ulo dahil sa kanyang katapatan kay Kristo. Matapos ang kanyang kapatayan, kinuha at inilibing ng mga kapwa Kristiyano ang kanyang katawan. Mula noon, siya ay iginagalang bilang isang martir at modelo ng tapang para sa mga kabataang Kristiyano. Ang kanyang libingan ay naging lugar ng peregrinasyon at maraming milagro ang iniuugnay sa kanya. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Agapito ng Palestrina. Makapangyarihang Diyos, ikaw na nagbigay ng lakas kay San Agapito upang magtaglay ng tapang at pananampalataya sa gitna ng pag-uusig. Ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang lakas na manatiling tapat sa aming mga paniniwala bilang Kristiyano, sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap na aming maaaring harapin. Nawa'y ang kanyang halimbawa ng kabataan at dedikasyon ay magbigay inspirasyon sa amin na ipamuhay ang aming pananampalataya sa bawat araw. Tulad niya, nawa'y maging tapat kaming mga saksi ng iyong pagmamahal at awa. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.